Yun, isang mapagpalang hapon sa atin lahat mga ka-channel. Ayan, at ngayong hapon ay try natin maghanap ng pang-ulam sa hapong to dahil wala tayong ulam. Solo dive muna tayo dahil si Joy Adventure ay puyat kagabi. Kinailangan niya makapag-relax dahil kagabi anong oras na siya nakatulog dahil istorbo sa kanyang pag-upload. Sana ay samahan niyo ako sa araw na to. Ayan, dito tayo sa harap ng isla mag-umpisa. Ayan, yung isla ng Kanipo. Yon, so dito na tayo nakapag-intro sa medium laot. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go mga ka-channel.
Habang lumalangoy tayo palabas ng hibasan ay ito ang sumalubong sa atin, malabo na karagatan. Unang pagsisid pa lang natin sa araw na to, isang coral trout or lapu-lapo na napakailap dahil siguro dulot ng may kalabuan yung dagat sa araw na to. Pangalawang pagsisid natin sa araw na to, try natin dito sa medyo may kalaliman kung talagang malinaw ba ang dagat dito sa ilalim. Pero sadyang ganun pa rin talaga, ayan, parang may mga pulbo or alikabok. Napakalabo talaga. Another pagsisid ang ating ginawa kung saan mayroon tayo nakitang isang lapu-lapu. Oversize na ang lapu-lapu na to. Pero nung malapit na tayo ay biglang pumasok. At syempre, umahon ako ng saglit at nagbawas ng guma dahil ayun nga ay bato at wala tayong light. Kaya nung pag-dive na natin ay lumipat dito sa di ganong kalakihang bato. Kaya lang nung pagsilip ko ay di ko nakita at inikot ko sa kabilang side. Pero nung paglipat natin, biglang lumipat sa kabilang bato mga ka-channel. Sayang. Ayun oh. Sayang naman. Malaki na sana. Nung silipin ko dito mga ka-channel, mas lalo pang naging mailap. Another sisid mga ka-channel kung saan meron tayo nakitang manilanon or dalag-dalag na nakatago. Ang akala ko ay medyo malayo pa pero sobrang lapit na pala dahil siguro sa sobrang labo ng dagat kaya di natin maaninag agad.
Isang napakalaking ilak sana ang lumapit sa atin pero ayun, di pa rin natin natira. Grabe, ang dami talagang isda na nagpakita sa atin pero siguro hindi para sa atin sa araw na to. Pagdating ko dito sa unahan ay nagtry ako na mag-drop at mag-ambush dahil may mga ilak na umaaligid sa unahan. At ang ginawa ko ay pumatong dito sa taas ng malaking bato na to upang makapag-ambush ng isda na dumadaan, ilak man or anong klaseng isda. Akala ko mga ka-channel ay malayo pa yung ilak na to. Napakalapit na pala. Sayang. Ayun, oh, good size na sana. Another pagsisid ang ating ginawa dito sa unahan kung saan mayroon tayong napapansin na umaaligid na trevally. Sakto lang ng paglingon ko. Ito, lumapit, boom, sapul. At ito ang unang naging isda natin sa araw na to. Isang trevally. Ayan, at bumulusok yung kawan ng mga ilak. Siguro natakot. Pinulupot ng bahagya dito sa coral yung ating monoline. Kaya tinanggal ko, mahirap na, baka magasgasan at wala pa naman tayong reserba. Siyempre, pinag-iingatan din natin yung paggalaw natin na di tayo makasira ng corals dito sa karagatan. Siyempre, bago yan, shout out kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Laurio na nagbigay sa atin ng pana ng Team Noranda ng Canada. Shout out kay Lady Po 7FF na may bahay ni Sir Dennis De La Cruz ng Naic Cavite. Shoutout din po kay Alice Kadyan.
Ayan mga ka-channel, ay di ko napansin na nakaharap pala sa atin ang isang coral trout na to. Kaya nung paglapit natin sa kanya, pumasok dito sa bato, ayun oh. Yung lapu-lapu pala ay nakaharap na sa atin. Kaya di ko natira dahil undersize pa pala yung laki niya. Pero pinabayaan na natin yan. At eto mga ka-channel, pagdating ko sa unahan ay isang unicorn fish or surahan. Boom, sapul mga ka-channel, stone shot. Pati bato, sapul. At habang sumisisid ako dito sa unahan, ayan, biglang bumulusok yung kawan ng parrot fish at may nahalo na rabbit fish. Kaya sinubukan ko na tirahin pero ayun, lumayo at di binigay yung tamang distansya at naging mailap pa. Sayang. Siyempre mga ka-channel, bago ang lahat ay huwag natin kalimutan na magpasalamat sa Panginoon at sa ating mga silent viewers, sa mga OFW. Thank you and God bless. Another pagsisid ang ating ginawa dito sa unahan mga ka-channel dahil mayroon tayo nakitang talakitok na umaaligid dito sa may bato na to. At syempre, ambush time tayo dahil sila ay medyo may kailapan.
Di naman gaano kalaliman. Kaya nung paglimon natin dito sa kabilang side, sakto lang na ibinigay talaga ang tamang distansya. Kaya syempre, nakapagsagawa tayo ng pagtira. Ayun, no. Yari ka ngayon. Boom! Sapul mga ka-channel. At ito ang naging pangatlong isda natin sa araw na to. Trevally or talakitok pa rin. Sobrang likot ng trevally na to kaya pumulupot ng bahagya sa ating pana ang monoline. Ayun, no. Ang tindi ng pagkapulupot. Nang makita ko ang lapu-lapu na to ay agad kong binaba. Akala ko ay napakalaki na. Pwede na sana pang ulam. Kaya lang, ayun, napakailap. Another dive mga ka-channel kung saan mayroon na naman tayo nakita ang lapu-lapu or coral trout. Good size na. Ayun, no. Ang lupit. Ang ilap.
Dito sa unahan ay sinubukan ko na mag-drop at mag-ambush dahil mayroon tayo nakita mga tribali na umaaligid dyan sa unahan. Pero di binigay yung tamang distansya para matira natin. Ayan, lumapit sana ng bahagya. Yun nga lang ay napakalikot kaya di natin natira. Sayang! Natuwa ako sa mga palata na to dahil iba't ibang kulay ang nakikita natin. Ayan mga ka-channel, talagang di na lumapit ng bahagya. Hanggang sa tuluyan silang lumayo. Nag-long dusting tayo pero wa effect. Di gumana ang ating paghagis ng buhangin. Napakautak. Another sisid mga ka-channel. Kung napapansin po natin ay minsan kadalasan ay yung GoPro ay sa ilalim na namin binubuksan. Kaya minsan ay akala natin mababaw. Ito, isang tribali ang panibagong target natin. Pinili ko yung malaki. Boom! Sapul. Okay. Ayun, pumulupot na naman mga ka-channel. At medyo may hangin pa tayong natitira kaya tinanggalan natin. Alright. Ito ang naging pang-apat natin na isda sa araw na to. Nag-ambush ako dito sa unahan. Ayan, isang dalag-dalag na nagpakita sa atin. Di masyadong lumapit kaya di natin natira. Shoutout sa ating kaibigan na nandyan sa US kay Bay Benji at sa kanyang buong pamilya. Sana ay ingatan kayo ng ating may kapal. Ingat kayo palagi. God bless. Bye.
Ayos mga ka-channel. Ayan, nag-drop ako dito sa unahan at nagtago sa malaking bato dahil nagbabaka sakali tayo na may dumaan na malalaking isda. Hanggang sa walang lumapit. Ayan, medyo may kababawan na at pag ahon natin, hapon na pala, kaya let's go back to the home. Napasarap ang ating paglangoy. Ayan, applyan na pala. Yun, no?
Yun, magandang hapon mga ka-channel. At yan, nakauwi na tayo.
Ay mga ka-channel, yung huli ni Mr. Oh, putian. Ang laking putian mga ka-channel. <laughs> Isisigangin po natin, lilinisan natin ngayon. Magandang hapon po mga ka-channel.
Kala ko kasi mga ka-channel, yung ano, putian, walang kaliskis. Yun pala mayroon din pero hindi masyadong marami, konti lang. Ayan yung kanyang kaliskis.
Yan, nagpaapoy na rin. Para sa ating isang pirasong surahan na pang-ihaw ngayong hapon. At yan ay pang sabaw-sabaw na naman. Okay kayo. Iyon. Iyon. Okay kayo.
Pukpukin natin mga ka-channel dahil masyadong malaki yung ano niya. Kaya pupukpukin natin para ma-slice talaga siya.
Yaw eh.
Slice na mga ka-channel. Ayan. Naghati-hati ko na. Sabaw tayo mga ka-channel. Masarap to sa sinabaw. Dahil fresh na fresh siya. Yan.
Yon ang surahan. Hindi gaano kalakihan pero good size na kaya ihaw natin. Yan, kahit maapoy pa. Sige, para maaga tayo makakain. Yun oh, inihaw. Nasurahan. Okay, kaya hindi lang tayo masyadong mag-video muna mga ka-channel dahil may tugtugan sa kabilang bahay. At yan nga pala, may tanim tayo na sili. Ayan oh. At ito, kailangan pa yan ibukod dahil nagsiksika na. Yun, oh. Sana ay makarami tayo ng tanim. Yan, maliit pa pero malapit na magbunga. Ito may bunga na. Ayan. At syempre mga ka-channel, hindi lang sili ang tinanim ni Mrs. Ayan, may sili din dito at kamatis. Ayan. Ano, may bulaklak na. Malapit na tayo makapitas nito. Ayan. Ang ating mga panglamas or pangrekado ni Mrs. pag namunga yan. Garden niya, garden. Okay, baliktarin muna natin. Ayun. Wow! Ang taba. Ayun, bigla may nahalo. Ayan. Inihaw ni Mrs. yung buntot ng talakitok. At ayan. Okay. Wow. Parang pinrito.
Lalagay na natin yung isda mga ka-channel. Dahil tayo magsigang. Yan. Magsigang tayo ng putian. Yan.
Ayan, luto na yung surahan. Na inihaw. Uy, parang overcook. At ang putian ay wala pa. Nilipat natin sa gitna. Ayan. Okay kayo.
Ayan mga ka-channel, luto na yung aming surahan. <laughs> Sarap naman ang apunan mga ka-channel.
Ayan, balikan namin.
Yan mga ka-channel, binigyan ko si Tangay Kulot ng ulam. Para may ulam din sila.
Lalo na puntahan namin. Ayaw din.
Ayan mga ka-channel, yung ating sinigang. Titimplahan na natin ng sinigang sa sampalok. Para masarap. Yan. Tapos, lalagyan natin ng konting asin lang mga ka-channel. Dahil inasinan ko na kanina yung isda. Konti lang. Oh, napakasarap mga ka-channel. <laughs> Naabutan na ako ng gabi. <laughs> Napakasarap talaga. <laughs> Ayan si Mister, nag-ayos pa ng ilaw.
Yun, magandang gabi sa atin lahat mga ka-channel. Ayan, kain tayo. At syempre, yung ulam natin ay inihaw at sinabaw. Ayan. Sinabaw na talakitok at inihaw na surahan. At ito, mayroon tayong pinirito nung huli natin kahapon. Lipti na stripe. Okay kayo.
Kain po tayo <laughs> mga ka-channel. Gandang gabi po.
Ayun. Ayun. Yan, nilagyan natin ng ilaw doon sa ano, sa tapat ng kalan para pag nagluto tayo ng ulam ay maliwanag na. So ayan, let's go, kainan. Lami kayo ni. Tikim, unang tikim, kanin.
Yeah.
Tapos ito, pinirito na ng lipti.
Ito mabot.
Sarap. Tama-tama lang yung alat.
Sinabaw.
Siyempre. Higop tayo sa sabaw. Wow, delicious. Lami kayo. Grabe. Sabaw tayo mga ka-channel. Oh, kayo, kain kayo, kain.
<laughs>
Bisurahan. Yan.
Shout out po sa lahat. Ilaw natin, ayan sa gitna. Medyo madilim nga lang yung mukha natin dahil di ganong maliwanag. Yon. Kain. Hello po, magandang hapon po kay user CI2K I7 PF7Z. Ang sabi niya po ay pa-shoutout daw sa kanyang family. Bilyar, uy. Sir, Bilyarin, taga saan po? Cebu? Kasi may side po kami sa mga Bilyarin. Kamag-anak pa po namin yung mga Bilyarin. Katapi, Fortuna at sa Hinuba. Yun. Maraming salamat po, sir. Shoutout po sa family po ni Family Bilyarin. Yon. God bless po. From Abu Dhabi. Sila po ay nandyan po sa Naga, Cebu from Abu Dhabi, UAE.
Ito ay sa
Shoutout po sa inyo, sir. Magandang hapon po.
ayun.
Shoutout muna tayo mga ka-channel. Shoutout po kay Manalo Haison, Miss Maita Purino from UAE. God bless po. Magandang hapon. At kay Antonio Ritana sa Bailosis family. Nandyan po sa Puerto Princesa. Shoutout po sa inyo.
Hello,
Magandang hapon po kay Sir Joel Gilupin. Siya po ay nandyan po sa Birong, Palawan. Maraming maraming salamat po, sir, sa inyong suporta po sa amin ni Joy Adventure at kay Mrs. Adventure. God bless po. Sana ay lagi po kayo mag-ingat. Sa lahat po ng Ortega and Ritana family, shoutout po sa inyo. God bless po, God bless. Hello, magandang hapon po kay Sir Gilbert na nandyan po sa Surigao City. Shoutout po sa inyo, Sir Gilbert 8331. Sir Ruben Castillo from Cagayan de Oro City. Shout hapon po kay Everjohn o Everhon Consemeno.
magandang shoutout.
Shoutout po na nandyan po sa Iloilo City. God bless po. Sir Noel Lorenzana. Maraming salamat po, sir. Opo, adventure na naman kami kasama si G Adventure at si Papa Tonyo.
At
God bless po.
nag-PM
Kay Lubayat Farmer Sort 8090. Shoutout po sa inyo. Na nandyan po sa, siya po ay si Rio o Pasig City. Magandang hapon kay Sir Arnold Cuyos. Shoutout po. At kay Ruben Budyus. O Burjus pala. Burjus. Shoutout daw kay Boy Surahan. Si Boy Surahan ay wala po dito. Naglalaro po. Sir Bal Manlapaz, kumusta po?
para
Paradise Garden Boracay from GM Galito. Sa lahat po ng Galito family, Ritana family, at sa Baginang family ng Olongapo City.
Erwin
Ranada. Shoutout po. Magandang hapon po sa
Bayanan niya po na si Salvador Muhar at kay Lini Muhar ng Barangay Villa Mercedes, Quezon. Yon, magandang hapon po sa inyo lahat. God bless.